Hello po sa inyong lahat. Pag-usapan natin ngayon kung ano nga bang maganda sa pag-aalaga ng baboy. Pag-alaga ba ng fatteners o di kaya pag-alaga ng mga inahing baboy. So pag-usapan natin yan. Di po ako isang professional o isang doktor. Ito po ay based on experience lang po para i-share ko po sa inyo. Alin nga ba sa dalawa yung maka-income ka ng malaki? So pag-usapan natin yan at kung alin sa dalawa yung magastos na alagaan. Magsisimula muna tayo dito sa ating mga inahing baboy. Kung paano ba mag-alaga at kung magastos ba kung alagaan ito. So magsisimula muna tayo sa unang hakbang. Una, dapat pipili po tayo ng magandang lahi o magandang klase na gawing inahin. May dalawa tayong pagpipilian. Gusto mo ba na magsimula sa biik? Nakadepende na po yan sa inyo. O di kaya pipili ka na lang ng dumalaga o maghanap ka na lang ng gilt para gawin ng inahin. Para sa akin, mas maganda kung magsimula tayo sa pag-alaga ng biik para masubaybayan natin ang paglaki ng ating gawing mga inahing baboy. So para malaman natin kung mabait ba sila o hindi. Kasi pag direct kang bibili ng gilt o dumalaga na baboy, hindi natin malaman kung mabait. Kasi merong mga inahin na nangangagat. Kaya mas mabuti na tayo yung nagpalaki sa kanila. Magastos nga ba ang pag-aalaga ng inahin? Para sa akin, hindi magastos ang pag-aalaga ng isang inahing baboy. Dahil di naman kailangan nating patabain ito ng sobra. Dahil pag sobrang taba ng ating inahin, matagal itong maglandi. At di naman natin kailangan palakihin ito ng sobra-sobra. Dahil once na sobrang laki ang ating inahin, maiipit yung mga anak niya pag malaki yung inahin natin. Once na manganganak na po ang ating inahin, kailangan po natin maglaan ng oras at babantayan natin na mabuti para di tayo malagasan ng isang biik kasi sayang na yun. So kailangan talaga natin bantayan para hindi maipit ang mga biik natin. At ang kagandahan nga po pala sa pag-alaga ng inahin, once na manganganak na po ito, meron tayong two option. Pwede nating ibenta yung mga biik niya kung wala na tayong budget. O di kaya kung meron pa tayong financial, pwede natin gawing fattening yung mga anak niya. At di na natin kailangan pang bumili sa ibang farm para mag-alaga ng mga fattening. Dahil meron na tayong sariling biik pag nanganganak na yung inahin natin, yun na lang ang gagawin nating fattening o alagaan. Yun po ang kagandahan sa pag-aalaga ng isang inahing baboy. Makakatipid ka pa at makakaginansya ka talaga. Yun nga lang, kailangan mo mag-antay at marunong kang maghintay. Kasi pag nagsimula ka sa pag-aalaga ng isang biik, 7 months to 8 months bago maglandi at maghihintay ka naman ng 3 months o mahigit kasi 114 days bago manganak ang ating mga inahing baboy. So yun lang po lahat ang aking nalalaman sa pag-alaga ng isang inahin. Kung meron pong kulang, mag-comment lang po kayo para aking malaman. Maraming salamat. Yun, pupunta naman po tayo sa pag-alaga ng mga fattening o fatteners. Kung magastos nga ba o malaki ba ang kita dito. Sa pag-aalaga ng fattening o fatteners, dapat hindi lang isa yung alagaan natin. Dapat mag-alaga tayo ng 10. Dahil kung isa lang yung alagaan natin, malulugi tayo dahil sa mga vitamins na ating ibibigay sa kanila at sa tubig, sa pagod at sa sobrang mahal ng feeds ngayon. So malulugi talaga tayo. Dahil ang pag-aalaga ng fattening parang alkansya po ito. Hindi masyado kalakihan yung ginansya natin dito. Kasi nakadepende po yan sa inyong lugar kung mahal po ba yung kilo ng baboy o live weight. Kasi minsan paiba-iba rin yung kilo ng baboy o live weight. Kasi pag meron kang fattening na pwede nang ibenta o i-dispose na. Pag maliit yung live weight sa inyong lugar, sigurado lugi ka na doon. Tapos pag maliit yung live weight o kilo ng baboy tapos pipigilan mo na huwag mo na ibenta, siguradong lugi ka rin doon kasi malaki na yung kinakain nila. Magastos talaga ang pag-alaga ng fattening kasi sa isang araw, 3 beses natin to papakainin. Isa sa umaga, isa sa tanghali, at isa naman sa hapon. So sobrang gastos talaga, tapos marami pa sila. Kasi kung hindi mo papakainin yung mga fattening natin ng 3 beses, mahina yung paglaki niya. Sigurado malulugi rin tayo. Sa fattening po, dapat 3 months i-dispose na po yung mga alaga natin. O di kaya mahigit o 4 na buwan. So kailangan na po niya ni-dispose. Dahil kung sobra na po dyan sa 4 months, malulugi na tayo dyan. At nakadepende po niyan sa inyong pagpalaki sa inyong mga alagang baboy. Kung mabagal ba ang paglaki nila at kung mabilis naman, siguradong meron kang income na kahit konti lang. So mas maganda talaga para sa akin na mag-alaga tayo ng inahing baboy kaysa sa fattening. Share ko lang sa inyo yung nalalaman ko kasi bumili ako ng 6 na pirasong baboy tapos nag-iwan ako ng 2 pirasong gawing inahin. Kaya yun po ang diskarte ko sa pag-alaga ng baboy. Mabilis talaga ang pera sa pag-aalaga ng fattening. Yun nga lang, hindi kalakihan yung income o ginansya natin sa pag-alaga nito. Kaya mas mabuti nang meron kang inahin at meron ka ring fattening na inaalagaan. Kasi pag meron kang inahin at meron ka ring fattening, sigurado Mabilis yung kita at malaki yung ginansya mo dyan. So yan lang po lahat ang aking nalalaman sa pag-aalaga ng baboy. Sana po ay meron kayong napulot na idea o nakuha sa pag-alaga ng baboy. Sana po ay patuloy nyo pa rin akong susuportahan sa mga ganitong videos na aking ginagawa. Yun, maraming salamat.